Okay mga kapatid, ating iba-vlog itong nakita kong binibenta yung frat shirt ng ibang kapatiran. Yung kapatiran nila binibenta yung frat shirt ng hindi naman nila miyembro at napakadami, talagang nasa isang store. Talagang bentahan ng mga damit, tas binibenta yung damit nila 50 pesos, 50 pesos na lang. So atin tignan, tsaka tayo magbigay ng komento at opinion.
Muli kong binalikan ang establishment kung saan meron tayong copyright na
Ay, teka. Mali. <laughs> Okay, game, game, game.
Man ng lahat mga kaibigan, mga kapatid, mga viewers, muli kong binalikan ang establishment kung saan meron tayong copyright na logo frat t-shirt. Ngayon, bagsak presyo na mga kapatid. Tingnan nyo yan kapatid, 50 pesos only na ngayon. So sinisel nila. Isa pala sa membro sa kapatiran sa Alpha Kappa Rho ang nagsusupply sa market. Nang nakausap ko ang manager at may-ari. Para sa kaalaman ng lahat mga kaibigan, mga kapatid, mga viewers, muli kong binalikan ang establishment kung saan meron tayong copyright na logo frat t-shirt. Ngayon,
Okay. So, ayun nga, binalikan niya. Kung saan meron sila, iba-ibang design pa eh. Oh. Tapos nakalagay, sale, 50 pesos. So, napakamura. Mass production. Tapos bibenta ng mura. So, ibig sabihin, na napakamura pala ng puhunan para gumawa ng frat shirt, ano, sa kanila. Biro mo 50 pesos ibinebenta. Ibig sabihin niyan eh, hindi, may tubo na sila dyan, di ba? Sa 50 pesos na yan. So kapag binenta mo yan ng mga 1,000, eh napakalaki na ng tubo mo.
Pero anyway, itong ano, kasi nga itong kapatiran nila, kung saan-saan ibinebenta yung damit na mismong miyembro din nila ang nagsusupply. So pinagkakakitaan niya ang kapatiran sa maling paraan. Kasi kakalat sila dyan, dadami sila ng walang proseso dahil lang sa damit. Pag nakabili ka ng damit, parang akro ka na niyan, di ba? So, wag po natin gagayahin yung ganyan, mga kapatid. Tayo po i-preserve natin yung kagandahan ng ating pagiging miyembro. Ibig sabihin ng kagandahan, although anti-hazing na tayo, maganda pa rin dahil yung ating mga kaaralan, bago ka makapasok, yun ang importante. Yung mga kaalaman, kaaralan, yung mga turo, doktrina, lektura, serbisyo, prinsipyo, yan ang mga importante sa atin. Hindi yung mga damit na binebenta lang sa ganyan, pag nagsuot ka, eh, miyembro ka na. At para kumita, mismong miyembro ang gumagawa ng ganitong maling pamamaraan para kumita ng pera. Ginagamit ang kapatiran. Dapat aksyonan yung mga ganyan. Aksyonan nila yan. Tanggalin nila sa pagiging akro. Sa atin ganyan. Sa SRB Inc., tatanggalin yan pagka mga ganyan ang ginagawa. Mali, hindi maling magbenta, pero ang mali, yung ganitong pamamaraan ng pagbebenta. So mag-iingat po tayo, mga kapatid. Ito po ang inyong Brad Vlog. Simpleng vlog lamang po. Vlog number 285.